Kakabsat. Ah. Papunta kami ngayon, naglalakad. Hindi kami nakapag-bike kaninang umaga kasi medyo madilim ang paligid. Uulan. So, ang ginawa namin, naglalakad ngayon hapon. Yan. Paakyat kami dito sa may kan elevator.
Umakyat.
Yan. Paakyat kami. Punta kami ng Nesto. Yan. Lalakad. Walang exercise kasi kanina eh. So, uh, maglalakad tayo. Bibili tayo ng asin. Kape. Kape ang bibili natin. Yan ang ginagawa dito, oh. Ah. Construction, tataniman nila yan. Ah. Ayan, tataniman nila. Mga puno. Dami nilang tinanim ng mga puno. Ayun, maglalakad tayo. Papunta tayo ng Nesto. Yes, ayan. Ay. Exercise. Walkathon.
Kato, nag-elevator.
Oo. Hindi, nandito man tayo sa taas ng kwan, overpass. So, elevator muna kami. <laughs> Magandang hapon sa inyong lahat. Kaya maglalakad tayo, papunta tayo ng Nesto. Medyo mala mga four kilometers tong lalaki na lalakad namin.
Pali, muna ko.
Uh, yan, oh. Maraming sale ngayon sa uh, Shoemart, El Pali. Kung sinong may gustong mamili dito, may sale sila.
Hindi yun ang pakay namin. Pupunta kami ng park. Gro- grocery store. Wala na kaming anong tawag doon?
Walang tinda ng asin dyan eh.
Ah, kape. Bili kami ng kape. Yan o, magandang hapon. Magandang gabi.
Init na ang hapon sa Saudi.
Oh, mainit na ngayon ang panahon, oh. Umulan kagabi ngayon, mainit. Grabe ang init ngayon dito. Nasa twenty-nine na rin degrees Celsius. Yan, pupunta tayo doon sa bandaron. Yan, Kuya Bong, kasama ko. Lalakad. Medyo malayo-layo na rin, malayo-layo rin to.
six kilometer, balikan.
Yan, malayo-layo. six kilometer balikan. Tapos three kilometer papunta, three kilometer pa uwi. Exercise. Uh, kuwan na namin nahati. Itong mga tao na naglalakad ngayon ito. Yung mga yan, magpupunta yan, magdadasal. Si mamaya magtatawag na. Ramadan kasi dito ngayon sa uh, Saudi Arabia. Yun o. Nagtawag na. So kami naman, diretso kami ng grocery. Kasi mamaya yan, sigurado magsasarado mga alas sais ang grocery store. Sasara nila ng mga dalawang oras, no? Tatlong oras yun. Tapos magbubukas ng nine o'clock. Yun yung kanila dito patakaran. Yun. So maraming salamat sa mga nanonood. Maglalakad lang tayo. Ilang minuto na. five minutes pa naman lang. Sa Nesto tayo pupunta.
Malas.
Uh,
Ito malas.
Nesto Malaso.
Yan, lakad lang namin yan. Magbabike sana kami, baka mamaya biglang umulan na. Mababasa ulit ako. Mababasa ulit kami. Hindi naman pwedeng isakay sa taxi yung <laughs> mga sasak- mga bisikleta. Ayan, kasi uh, mapuntang magdasal yung mga tao na yan. Punta sila sa mosque. Kami naman pupunta ng Nesto. Hyper, hypermarket yun, di ba? Ah, sa Malaz. Yan. Ayun, mga nag-a-apra, oh. Ano, sa mga huli sa kuan, live. Nandito kami sa Riyadh, Saudi Arabia, AlMalaz. Itong area namin. Naglalakad kami papunta ng Nesto AlMalaz Hypermarket. Mga kuan pa siguro to, fifteen minutes na lakad. Kakarating na rin tayo doon sa Nesto. Or ten minutes. You know.
Yeah.
Uh, yan.
Awi, awi.
Yan ang kuan.
Yari.
Mga kuan dito. Mga building ng Malaz. <clears throat> Tanawin sa Malaz yan.
Yari street.
Tatawid tayo. Yan. Wala. Yan, ah. Yan. Tawid tayo. Yan, ah. So lakad-lakad lang. Kanina kasi wala kaming exercise. Malakas ang ulan ng umaga. So hindi kami nakapag-bike. Kasi kung magbabike, kakalawangin yung mga bike. Mga kon natin, pedal. Hindi naman puro na uh, alo yun.
Yan. Medyo ilan na? nine minutes pa. Ayan. Oh, lumalamig na naman ang panahon. Ba't dito malamig? Ah.
Mahangin.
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 Ba't gano'n?
Giba na rin ah. Ano ginigibang bahay ah.
Yun oh. Naglalakad tayo. Pupunta tayo sa kwan. Ano ito? Okay. Nagkaganyan. Mag-green kwan tayo. Ng sala. Nagka-green background. May napindot ata ako. <laughs> Bakit nagkaganon? Yun. May napindot ako. <laughs> Sorry. Nag-green background tayo. <laughs> Yan, dapat ganyan. Yan. Kuya Bong. Nag-green background kanina. <laughs> Pasensya na po. <laughs> Yan. Walang mga katao-tao ngayon kasi Ramadan. Mga tao ngayon nagpa nagpapahinga yung mga tao. So, nagsasala yung iba.
Umiwan na oh.
Nagdadasal. Sala, ibig sabihin sala.
Hindi na lang bumili na oh.
Nagdadasal sila. Ayan.
Bumili ng ano.
Ayuno. Fasting mga tao dito. Malapit-lapit na kami sa Nesto, mga pandang. Tapos doon na tayo mag-i-end ng live pag nakarating na tayo. Ayan. Malapit na kami. Naglalakad lang. Sa kanto na yon, sa dulong kanto na yon. Hmm.
Ano
Ay, masjid. Dapat dito ah. Sa kabila. Maghanap ng masjid. Diyan sa kabila.
Sabi ko.
Ayan o. Ito. Sa may kwanto. AlMalaz area. Yan o. Uh, lakad-lakad lang tayo. Pasyal ko kayo dito sa kwan. Riyadh.
Daming hibol eh.
Uh, Saudi Arabia.